2, 3, action. Sige, patupukin. Hey, baba!
Yan, good morning. Good morning. So ito ngayon yung day 5. Ay, day 5, day 6. Day 6 ko pala to. Sa ngayon, nandito ako sa Cabanatuan City. Tapos dito na rin ako nakapag sleep over. At trinay ko nga takbuhin hanggang Palayan kagabi pero wala, hanggang nagkuhan na lang talaga ako Cabanatuan. Kaya ngayon, destination natin is dun sa papunta tayo dun sa may bayan ng ay di, probinsya ng yun. Bayan ng Baler, probinsya ng Aurora. Aurora Province, via Palayan City.
O, sakay ka ba?
Yun yung next destination natin going to Aurora Province. Punta tayo ng Baler, Aurora, 114 kilometers. At yan lang muna yung update sa ngayon. Hindi, kasi kailangan ko makapag-focus kasi medyo mahaba yung distansyang mahaba yung distansyang bubunuin ko. Tapos hindi rin siya ganun kadali na na parang <laughs> ganun lang kadali makukuha yung yung takbo. Kaya naman, talagang i-focus ko muna ang takbuhin to. Nang sa ganun, medyo siguro makuha naman yung kalahati or ano man. Yan. Kaya mamaya na lang ulit, magbibigay ako ng update kung ano man yung nakikita ko or something na pwede ko maibigay na update ulit sa inyo mamaya. Yan. Di bale, ingat-ingat po sa eto, update ko sa inyo. Yung Baler Aurora, yung mismong, kung ang pag-uusapan natin, kung ang pagbabatayan natin, yung mismong Baler Aurora, hindi naman siya imposibleng marating. Mararating din siya, ang kaso nga lang ay gabi na. Yan, siguro mga bandang 11, mga ganun. Tansya ko lang. Kasi Meron pa akong 7 kilometers bago ako makarating sa ano, sa Palayan City. Yan. Ng Nueva Ecija. Kaya naman, ito yung idea doon. Nung last time na ano na tinakbo namin to, starting area kasi namin noon yung ano, yung Baler Aurora. Yan. Tapos from Baler Aurora, ang naging stop area namin dun sa may ano, doon sa may part lang ng Bongabon, Nueva Ecija. Yan. Dahil din yan sa ano, sa may konting ano, bugso ng ulan, ganyan. Tsaka maulan din nung ano, nung nag-start kami, nung tinakbo namin ito nung last time. Yan, nung mga basta nung last time na, ano, na tinakbo namin ito. Sa ngayon, siguro ako hindi ko siguro mararating or baka hindi ko marating ang mismong bayan ng ano, ng Baler Aurora sa ngayon. Kasi ang oras na ngayon ay alas 10 na. Eh, wala pa ako sa ano, sa mismong bayan ng Palayan. Ngayon, ang kwan dito, okay na sa akin na marating ko yung kahit boundary lang ng Bongabon, Nueva Ecija to San Luis, Aurora. Yan. Kaya bago kayo dun sa ano ganito yung line niyan. Here, sabihin na natin na nasa kwan na ako, Palayan, tapos Bongabon. So, itong dalawang to, Nueva Ecija pa. Nueva Ecija pa lang to. Tapos ito naman, San Luis, tapos Baler Aurora. Yan. So, andito pa lang ako. At sa ngayon, medyo mahirapan ako makarating dito sa Baler Aurora, sa mismong bayan nito. Itong dalawa na to, si Bongabon, yan. Itong dalawa na to, si Bongabon tsaka si ano, si San Luis Aurora. Si Bongabon, meron siyang mahabang, ito meron itong mahabang, hindi naman ganong sobrang haba, siguro mga ano lang, mga 5 kilometers ata yung haba ng ano, ng stretch road sa part ng Bongabon, Nueva Ecija. Tapos pag akyat mo na sa ano, sa may doon sa hub ng Bongabon, Nueva Ecija, sa may San Luis, yan, doon na banda, puros ko na sila up downhill. Kaya yon ang sinasabi ko na medyo malabo na makarating ko yung mismong bayan ng Baler Aurora kasi yung dalawang bayan na to, na magkaibang probinsya, napaghatian nila kasi yung up downhill na dadaanan dito. Yan. Kaya all good sa akin na makarating ako kahit dun lang sa may ano, sa may mismong kahit lagpas lang ng San Luis or kahit drop down or boundary area. Yan, boundary area ng Baler Aurora. Kahit sa may boundary line lang. Yun lang. Okay na ako doon. So, yun yung ano, yung update sa na ano na maibibigay ko. Then mamaya na lang ulit, bibigyan ko ng ano, mga iba pang updates kung ano pa man yung maibibigay ko or kung ano pa yung mga ibang pwede kong maibahagi sa inyo. Kaya naman, yun, sa mamaya na lang ulit, bibigyan ko ng update.